Si Berto kag ang iya dako nga bagis. Ay, pahibalo lang sa tanan. Dear DJ Cory, pahibalo lang sa tanan. Ang istorya nga ini hindi akon, kundi iya sang migo ko. Itago ta siya sa ngalan nga Aquaman. Naistorya sa akon ni Aquaman nga may isa siya ka experience nga hindi niya gid malipatan sa bilog niya nga kabuhi. Bata pa siya sadto sang natabo ang iya unforgettable moment. Sa isa ka lugar nga malapit sa baybay, nagaistar si Aquaman. Kag tungod lapit sa dagat, pangisda ang pangabuhian sang ila nga pamilya. Isa ka adlaw, nag-upod siya sa iya tatay pakadto sa banwa. Ginpamangkot niya ang tatay niya. "Tay, damo kamo nadakop nga isda, tay?" Kag nagsabat ang tatay niya. "Oo, anak. Amo na gani mapabanwa ta kay ibaligya ta ini. Lantawa, puno ang lambat ta." Kag nagsabat naman ang migo ko nga si Aquaman. "Wow! Ti tay, ngaa wala ka kadakop bagis, tay, haw? Gusto mo bala, tay, nga makakita sang bagis? Sa TV kag libro ko lang, gusto ko bala, tay, nga makakita sang bagis. Sa TV kag libro ko lang sila bi makita permi bi, tay." Kag nagsabat ang iya tatay sang, "Anak, wala na iya ginadakop ang bagis. Budlay kag delikado na iya. Gapangagat na nga daan sila, makamamatay. Kung dako sila, kaunon ka pa na nila." Kag nagsabat si Aquaman sang, "Os, ngaa si nanay kagina may nadakpan nga bagis, haw? Nabatian ko sila ni Ninoy Berto sa kwarto sang nangisda ka bala, tay, haw? Batian ko si nanay gasinggit." Gulpi lang nagkurinot ang agtang ni tatay.
Ni tatay niya sang nabatian niya to. Gani namangkot dayon si tatay niya. Ha? Ano ambal nila? Nagsabat si Aquaman. Ah, ang batian ko si nanay. Hambal niya. Oh, grabe. Berto, kadako sang bagis mo. Kaigo na ihan sa lambat ko. Tapos, nabatian ko nga nagsabat si Tito Berto, tay.
Paiguon ta eh.
Humanda ka kay pasudlon ko na ang akig-akig ko nga bagis sa lambat mo. <laughs> Gulpi lang daw nagtodo ang tingog ni tatay niya. Latsing bagis ya. Pero ginpadayon niya ang pag-istorya kay tatay niya sa nabatian niya. Dali lang, tay. Wala pa ko natapos. Korek ka gali, tay. Budlay gid man gali dakpon ang bagis. Kay naga-iskapo siya sa lambat. Batian ko ngambal nanay kay Ninong Berto. Berto, nagawild ang imo nga bagis. Nagaawas sa ako nga lambat. Ibalik sa sulod, dali. Dali lang, dali na lang, dead. Kag korek ka gid, tay. Sa ginambal mo nga delikado ang bagis kay nabatian ko si nanay nga daw ginaipit ang tingog niya kag si Ninong Berto, gaungol siya, tay, nga daw nasakitan. Mayo lang sa ulihi, tay. Nagpamuyong ang bagis kay nabatian ko hambal ni Tito Berto.
Wala na. Luya ng bagis. Nakapoy na siya.
Pero tay, wrong ka man, tay, sa ginambal mo nga makamamatay ang bagis kay batian ko hambal ni nanay kay Ninong Berto.
Grabe, Berto. Ang bagis mo. Ginbuhi niya ang kalawasan ko. Woo!
Pagkatapos ang istorya, naghambal si tatay niya nga, "Lakata, anak, mapuli na ta. Kay mantahion ko ang lambat kag ibunles tang bagis." Sang gin-istorya ato sa akon sang migo ko nga si Aquaman, daw hindi man ako makapati. Joke lang bala ato? Himo-himo niya lang bala ato? Basi dala lang to sang kahulugbo namon. O kung basi natabo gid man ato. Kay hambal nila, ang bata kuno, wala nagabutig. By the way, subong, kami naman ang gasalumay ni Aquaman. Ay! Yes, migo ko siya. Migo as in boyfriend. Kag pareho kami nga may bagis.
Madamo nga salamat, DJ Cory. Love, Batman.
Knows mo na bala ang Growtol? Ang Growtol ang pinakakumpleto, advanced premium and affordable multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers, and young adults. May ara sila sang Growtol Drops for babies from 6 months up to 1 year old. Siksik ini sa bitamina para sa mga babies. Growtol Drops, your health partner in the physical and mental development of your child. And syempre, may ara man sila sang Growtol Vitamins plus Minerals. Para naman ini sa mga bata nga nagaedad 1 year old up to 12 years old. Makabulig ini sa manami nga metabolism sang inyong mga chikitings. Pampabakod sang immune system. Pampataas, pampaalam, pampalinaw sa mga mata, kag pampapagsik sang lawas.